Ganun-ganon lang, inagaw kagad ang home court advantage sa NBA's number 1 team na Thunder. So isa na namang clutch shot ni Tyrese Haliburton. Gulat talaga ang mga fans sa OKC sa nangyari, no? Sa isang higlap, talo ang kanilang koponan. Paano ba naman, simula ng laro kanila na ang lamang. Umabot pa nga ng 15 nung fourth quarter. Grabe rin yung defense nila, kumakagat talaga. First half pa lang, 19 na turnovers na kagad para sa Indiana. Pero yun nga, kahit na ramdam ang depensa ng OKC, ay mainit pa rin ang shooting ng Pacers na number 1 naman kasi sa buong playoffs pero di sa efficiency ron. Kaya nakakeep up pa rin sila sa laro. Bawat attempt ng Thunder na umalagwa, nakakabalik sila sa single digit. Tapos yun na, pagdating pa ng fourth, parang ibang-ibang game na napapanood natin yung para sa first three quarters. Thunder cannot hit their threes, while on the other side, tuloy lang ang fiery na shooting nitong Pacers. Sila Nembhard, Nesmith, Turner, lalo si Toppin ang bibigat ng tres para unti-unting idikit ang laro. Big shot after big shot talaga. Hanggang sa nailapit na nga nila sa single possession ng game. Kabado na ang OKC sa insane na run nila Hali nun. Hindi na sila makabutas, ang laki pa ng ring para sa Pacers. And then, next thing we know, less than 20 seconds na lang sa laro, isa na lang ang lamang, sumablay pa si SGA, at may chance na ang Pacers to win it. Si Tyrese na naman ang humawak at naipasok na muli ang isa na namang clutch na basket. For the first time na nakuha nila ang lamang, no? At what a time dahil 0.3 na lamang ang natira at hindi na rin nakakuha ng okay na shot ang Thunder. And just like that, no, panalo nga ang Indiana Pacers sa Game 1 ng NBA Finals. Grabe si Haliburton, no? Pangilan niya na itong pampanalo, panablang tira sa endgame yung playoffs. This time, sa bigger na stage pa. Ginawa sa finals, kontra sa best team ng NBA, sa harap ng best crowd ng liga. Walang kakaba-kaba, walang hesitation tinira, most important na attempt niya sa game. Unbelievable na performance talaga ang pinakita ni Haliburton nito, no? At ng kanyang buong koponan. At nakakatakot nito para sa OKC, eh, lahat ng series itong Pacers this postseason, nakuha nila ang Game 1. Dalawa pa ron home court ng kalaban kontra Cavs at Knicks. Pangatlo itong kanila. Kaya umpisa pa lang, di mo na magugustuhan ang direksyon ng serye dahil pabor nga ito sa story ng Indy. Sobrang bigat na rin ng Game 2 niyan. Hindi hindi na nila pwedeng ibigay yung kila Hali dahil kukumpletuhin nun yung first two games na pattern nila at panalo sa lahat ng series nito sa playoffs. Ilalagay sila dun sa major na disadvantage na kaya kailangan nila makuha ang Game 2. Problema kasi ay nadala sila ng Pacers sa laro nito nung endgame eh. Ang dulo nga, wala nang sentro ang OKC sa court. Paano sunod-sunod tinirahan ba naman ang tres ng bigs ng Pacers, yung sina Chet at Hartenstein na naging spark ng comeback nila ng fourth. 3 minutes na lang, nilabas si Turner para sa mainit at si Toppin, doon na ng small ball ang Thunder para makasabay sa pace itong Indy, para makahabol nga sila mabilis sa mga tres nito. Pero nakita niya naman, no, hindi pa rin kinaya. May big three kay Nesmith, may big three pa kay Nembhard, harap-harapan ni SGA. Tapos yung basket pa para gawing isa na lang ang lamang, galing pa sa offensive rebound ni Siakam dahil wala ngang sentro sa loob itong Thunder. Tinay na nga, the rest is history. Miss para kay SGA, game winner para kay Hali.
Dinala talaga ng Pacers sa laro nila itong Thunder ng dulo. Sila ang pinag-adjust para makasabay sa laro nila Hali. Ay, hindi magandang sight dahil yun yung mismong strength na itong Indy na mabilis ang laro at 3-point shooting. Well-deserved na panalo ito para sa Indy, no? Napakagandang comeback, napakagandang mga adjustments mula kay Rick Carlisle. After nung messy na first half nila, ang laki ng pinagbago ng second. Mas naalagaan nila ang bola, better na team play, at outscore pa nila ang Thunder sa third at fourth quarter. Insane na come from behind na win talaga para sa Indiana Pacers. Going naman sa Game 2, still home court pa rin ng Thunder. Again, mas winayin halos sa kanila. Mabuti na lang din hindi bago sa koponan ng Game 1 loss dahil natalo rin sila dyan ng Nuggets na later on, napanalo pa nga nila sa Game 7. Kailangan talaga makuha nila ang Game 2. Better na finish din sa endgame. Lalo kay SGA, sayang yung final shot niya. Pero na rin yung mga tira ng mga shooters nila. Need din na madala nila ang Pacers sa laro nila na pisikal at limit ang 3-point shooting. Not the other way around na sila ang dinadala, di ba? For the Pacers naman, great win, no? No matter din kung ano magresulta sa Game 2, maituturing na success kagad ito sa first two games na nakuha nga nila ang home court bago bumalik sa Indiana. Magandang start na niya ng serye at even better pa yan kung makuha nga rin nila ang Game 2.